Kamot yawit kanina.
Upload rin ako.
Ay ay.
Palusong nami guys.
Ah!
Oh.
Guys, narikunot guys.
Tapos na guys. Ag- Tapos na agkuan four fifty.
Driver, pakita driver. Pakita driver.
Ah.
Oh.
Hey!
Shout out, shout out.
Ah.
Okay, sa likod, sa
Ayo, lebot,
Likod, sa likod, sa
likod.
lebot, lebot, lebot.
likod.
Lebot, lebot.
Eh, Ginoo ko, mga itsura.
Oh. Ay guys, oh.
Ah.
Lambong na lambong.
Oh, nagtabog ang trapo sa likod.
Mao na nino mga driver.
Oh, may mga pisanga.
Asa to bangan, asa to bangan.
Eh, Bahala ang bida, ang bida.
Kaya siguro sigurado na sa guys sa kuan.
Bida ang saya.
Sa freight na four fifty.
Ay!
Bugto na four fifty guys.
Oh, tuwa tao.
Opa!
Sabi inom ba?
Na ilog ba man ang graphics sa tumutilok man na tanawa.
Bira-bira mga dot.
Oh, ha?
Basin nagtuon na to pagkaon.
Signal galing. Oh.
Na di pagkaon daan.
Alaga.
Ah, biyahe pa to.
Ang darang piga sa agi
Uy,
Dali ra man to kil kay
lagi kil.
ani na day dia?
pagnaog ka to unta motor ra man to.
Kil.
Hmm.
Ana naman lagi agi kil.
Diri na day.
Pwede po diha. Dara po ng loading sa babaw.
Di man ka nag-agi do.
Dire, ubos, ubos.
Ha? Ay sa ubos.
Dire.
Otso man na diha, otso. Mao sa na diha nga stage sa nang stage diha.
Aw dire di ka na na biyahe do.
Oo, tapos pinakaubos, singko.
Ang kuan, ang katong kuan, Trambutso, i-vlog ang Trambutso.
Sa five.
Guard, oh, Trambutso.
Aw dito ra lagi ka ako.
Tambutso. Pero nana ba agi dia?
Oh, dito ang likod ka na dito.
Isi istorya pod nga mo na lugar sa mo na hideout sa kuan.
Naya pa kato dandayan dia tot.
Kuan mo istorya.
Ah, subay-subay ra lamang.
Na ka na bang atbang diha?
Hi guys, way lingaw guys, lolo ta guys.
No, guys, so ayan ay amo mga kuan ani guys, pero tapos-tapos na mi ani.
Kana kana kana
Ah,
Oh,
dong, kana kana unsa na kuan.
mga
naana oh.
Tara, overtake ka check na na.
Sigurado na ni guys.
Eh.
Oh. Ay kami manguli. Manguli na mi ani guys kay tapos na.
Kusog mong biyahe.
Mopuli na pod ang panggabi.
Pag pinapila ron. Lami laptos ni.
Mao ning kinabuhi guys
Ay, pwede man
Wa Wapo biyahe gabi kay kuan.
sa mga driver sa guys diri mga driver mao ni mga kinabuhi ra namo.
Mga tulog ang uban.
Tip katong isa tip pa amo yun tip nagduga nagkuan man to tip ay man naasa ka to nangagi murag sa tulya man to punuan bagan.
Malipay ra mi og kuan tanan kuan panahon malipay.
Sa duga sa.
Ang crankis ni tab ni tabit sa crankis pero ang gi
Dili man sa breather.
Oh.
dili man dili man to sa breaker kay gikan man sa ibabaw murag sa hit man dapit sa makina.